What is up, guys? Sa isang napakasaya at napakagandang araw po sa ating lahat, mga kapatid. Ay tayo nga po ay nandine sa may New Era University upang saksihan ang gaganaping cooking challenge. Ari nga po ay lalahukan ng 10 lokal. Nandyan po ang New Era, Lipa City, Bagong Pook, Filinvest, Rosario, San Lucas, Kayumanggi, Tambo, Rosario, at Malvar. Ay ilang minuto lang po ang lumipas ay ari nga po't nagsimula ng ating cooking challenge. Ang ganitong aktibidad sa loob ng Iglesia ni Cristo ay talaga namang kinakasabikan ng bawat kapatid. Naglulunsad ng iba't ibang aktibidad ang pamamahala upang mapatibay ang pagsasamahan ng mga bawat pamilya, kaibigan, maging ang mga kapatid natin sa loob ng Iglesia ni Cristo. Iba't ibang lugar man po ang pinanggalingan ay kitang-kita po ang pagkakaisa. Ari nga po pala ay nilalahukan ng mga pamilya na talaga namang napakahusay sa pagluluto. Ay napakaliit pa ng kanilang mga anak ay napakahusay na ay sana all. Ay nung ang age ko'y gayaan, naku po, ay ang alam ko lang lutuin ay pritong itlog at pritong hotdog. Ay hindi naman ako tinuturuan ay ni mama at sayang daw ang pagkain pag nasunog. Ay di iyaw, nag high school na, nagarnay, ay nag-college, ay ang alam lang lutuin ay di adobo, sunog pa. Ay tignan nyo naman po ang ginawa ng lokal ng Kayumanggi ay ang pagkakaiport. Kuya, ano po ilulutuin nyo?
Sisig tinapay oh.
Sisig tinapay. Ay talaga namang pagkakabangaw, ay talagang ako'y nagutom, ay tamang-tama at hindi pa ako nag-aalmusal.
Yes, anong niluluto mo?
Chicken
Chicken Sarsado.
sarsado.
Wow.
Ready.
Ay tatlong klase nga po ang kanilang gagawin, yung appetizer, yung dessert, at saka po yung kanilang main dish. At para naman po sa criteria for judging, ay yung originality and creativity po ay 25%, taste, texture, and color 25%, Filipino cuisine 15%, cooking technique 10%, cleanliness 10%, audience impact 10%, total of 100%. Baby, ano yung niluto mo?
Ano po? Pancake.
Pancake.
Pancake po.
Wow.
Yummy pancake.
Oh, ganda. Ay, tanungin nga po muna natin ang host kung ano baga ang kanyang masasabi sa nagaganap na cooking challenge. Challenge.
Napakasaya, napakaligaya, nakikipagkaisa ang mga kapatid.
Baby, ang gagawin mo, leche flan? Wow!
Pingi ako ha?
Para sa swerte.
Ay napasimangot naman si Ninay nung hihinga natin ng leche flan ko po ay sorry na agad, ay favorite ko iyon eh. Ay sa pagkakataong ari nga po ay 3 minutes na lang ang natitira, kaya naman po hinahanda na nila yung kanilang final output. Ay kung makikita nyo sa personal ay itsura pa lang ay napakasarap na, lalo na siguro pag ari ating tinikman. Hindi tayo kasali sa mga judges ay di tayo titikim after nilang kumain para naman matikman din natin aring ginawa ng ating mga kapatid. Ay tuaw pagkakasarap ay itsura pa laang. Kita mo ga naman yung sa kayumangging iyan ay hindi naman pinaghandaan ay ang itsura. Kahit areng sa New Era ay talaga namang napakaganda ng kanilang final output. Ay napakasarap itsura pala. Siyempre, support natin ang Lipa City at dini tayo makakakain ng madami. Ay kita mo ga naman iyan, kanin na lang ang kulang ay talaga namang busog na ang person. Ay sa pagkakataong ari nga po ay tinitikman na ng ating mga judge kung ano baga ang lasa. Ay talaga namang hapit ang mga aray sa pagkain. Ay hindi naman kasali, ay nakikiipal sa pagkain. Siyempre tayo din para naman matikman natin kung ano baga ang lasa ng niluto ng ating mga kapatid. Ay ang pagkakasarap ay talaga namang kahit hindi na ako mag-lunch ngayong araw ay solid na at talaga namang busog na ang person sa aming kain na ay hindi po mapapasubalian ang bawat ngiti ng mga kapatid na nakipagkaisa sa aktibidad na ito. Nawa ay magsilbi itong kasiglahan sa ating lahat at patuloy na magbigay ng inspirasyon upang patuloy na makipagkaisa sa bawat aktibidad na inilulunsad ng pamamahala sa loob ng Iglesia ni Cristo. At sa pagkakataong ito nga po ay tutuloy na po tayo sa awarding. Ang nakatanggap nga po ng second place ay ang lokal ng Rosario. Ay congrats po sa inyong lahat mga kapatid at nawa ay patuloy po tayong makipagkaisa sa ganitong aktibidad. Ang nakatanggap naman po ng unang parangal ay mula po sa lokal ng Filinvest. Diyan po iyan sa may Tanauan area. Ay congrats po sa inyong lahat mga kapatid. At para naman po sa kampyonato ay iginawad po ito mula sa lokal ng Kayumanggi. Ay talaga naman pong deserve na deserve ng ating mga kapatid ang kanilang kampyonato at kitang-kita po kung paano nila pinaghandaan itong aktibidad. Nanalo man po tayo o hindi, ay masasabi pa rin nating panalo pa rin tayo sapagkat tayo ay nakipagkaisa, nakiisa sa aktibidad na ating ginawa. Ay hanggang sa susunod na lang po ulit mga kapatid. Thank you!